I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit ha, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan. Ah, especially dun sa mga beginners, no, na nag-aaral pa lang. Ayun, ah, wag na natin uh, patagalin, meron ako ipiplex sa inyo. Nandito tayo sa shop ng ating uh, tropa na si Lay Valdez. Ayun, ah, nagpatulong kasi siya sa atin na magpakabit na ng controller dito sa kanyang uh, customer. Ito ay uh, papalitan kasi natin to ng controller eh. Ngayon na, uh, ayan, ang dami ko nang naipalit na controller kasi second hand lang yung hinahanap. Yun. Yan, puro sira yung nakuha natin. So itatapon na yan, puro sira na kasi yung mga naikabit natin. And then meron tayo naikabit dito ngayon na controller. Medyo malaki ng konti pero okay lang. So ang ginawa ko na dyan ay uh, sinet up ko na yan, no? Nilagyan ko na siya ng uh, mga connection. Uh, pati yung kanya mga power line, throttle line, uh, hall sensor. So kinabit ko na siya, nakaset up. Dito mga ka-D I Y, meron kayo dito uh, mapapansin at uh, meron din kayo dito matututunan. Uh, kasi itong ganito, ganitong klaseng sira mga ka-D I Y, rare lang kasi ito sa mga controller. So bibihira lang yung ganito. Ayun, ano ibig ko sabihin dito mga ka-D I Y? Uh, ito, nakaset up na yan, ano? Tapos, uh, ayan. Ipa-power on natin mga ka-D I Y. Power on. Yan, mapapansin natin naka-power on na siya. And then, nandito na rin yung ating munang uh, pansamantala na tinatawag nating throttle, no? So, sa throttle natin, meron na siyang uh, lumalabas na four point two. So, tama lang yan. Sakto lang yan. And then, pagka trinottle natin, okay, running, no? Yan. Yan. Nangangahulugan, pagka <laughs> sa unang uh, uh, tingin mo, okay siya, no, mga ka-D I Y. Running na kasi. Umaandar na siya. Once na pinatay natin dito, nakapatay na siya. At uh, pag trinottle ko dito, ayaw. Yan, hindi na siya andar. Siyempre, nakapatay doon sa susian. Pero ang hindi mo mapapansin dito mga ka-D I Y, eh etong ating uh, improvised throttle. Yan, naglalabas kasi siya ng uh, voltahe. Dapat yan kasi mga ka-D I Y, hindi siya maglalabas ng voltahe once na pinatay natin sa susian. So yan talaga yung uh, ano ng uh, controller. Once pinatay mo sa susian, dapat dito sa throttle line, wala na siya dapat lalabas na voltahe. So ibig sabihin continuous yung voltahe na lumalabas dito. Ayan, no, pero hindi siya umaandar. So ayan, no, ibig sabihin pa-power on ko dito. Power on, and then pag nag-throttle tayo dito ngayon, ayun, umaandar na siya.
Yan. So once na pinatay ko siya dito at bumalik tayo dito mga ka-D I Y, eh may power pa din. Uh, continuous yung supply niya pero hindi siya umaandar. Ngayon, pagka ganyan mga ka-D I Y, <laughs> alam niyo ako ano mangyayari dyan. Ang mangyayari dyan, laging masisira ang inyong throttle. So itong throttle natin, so nandito yung throttle eh. Yan, lagi ang masisira kasi syempre twenty-four hours na may tumatakbo sa kanyang kuryente. So hindi siya naka ano, hindi lang siya naka tinatawag nating uh, standby mode, no? Hindi lang siya naka standby mode. Kumbaga may continuous na kuryente umaandar sa kanya. At ang mangyari diyan, uh, possible masisira yung throttle. <laughs> Sisirain niya yung throttle. Yan. Kasi ito, ranas ko na to, no, nang dito sa may ginawan ako. Ang lagi nasisira sa kanya yung throttle. So nakakatatlong palit na yata. So dahil ang nangyayari kapag ka nagpapalit siya ng throttle, umaandar. So nung chineck up ko at uh, ayun nga, ang napansin ko sa kanya ganito din. Continuous na lumalabas yung kanyang uh, voltahe. Dapat kasi to kapag ka in-off mo yung susian, eh dapat walang lumalabas na power dito. So yun talaga yung uh, ano diyan mga ka-D I Y, wala siyang lalabas na power. Rare lang yung ganitong sira ng controller. No, minsan mga bibihira lang yan. At tayong iba, hindi agad yan natitrace. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi naman sila gumagamit ng ganitong device. Uh, ang gagawin lang nila, magpapalit lang sila ng throttle. Eh ito naman throttle, di niya naman madedetect kung merong voltahe na continuous na lumalabas dito. At uh, yan mga ka-D I Y, pahabol ko lang ano, uh, <laughs> mabilisan lang. Nagkabit ako ng bagong controller mga ka-D I Y. So ito yung kanina. So yan yun. Ito kinabit natin, kung mapapansin mo, walang power, no, yung kanyang throttle line. So walang supply, ayan, wala yan. Pero once na in-on natin yan, on, yun, may power. And then tsaka lang siya magkakaroon ng supply sa kanyang throttle line. So ayan, medyo baliktad lang ikot niyan. Uh, pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung uh, okay, uh, good na controller. So ayan, oh, mapapansin natin. So under siya, 'di ba? Once na pinatay ko sa susian, yun, wala na. Wala na rin power dapat dito sa kanyang throttle line. At uh, yun mga ka-D I Y, hanggang doon na lang. I hope nakita nyo kung ano yung uh, mga basic o tsaka yung mga rare na sira ng uh, inyong uh, mga controller. Kasi ito, bihira lang yung makakaalam nito mga ka-D I Y kasi ang sisirain nito ay yung throttle. So, I hope meron kayo natutunan dyan mga ka-D I Y. Thank you. Maraming salamat sa panonood.